Yes, magandang umaga mga katabloidista. Narito tayo ngayon sa Manila North Cemetery. Nakatakda ng buksan sa publiko ang mga sementeryo sa lungsod ng Maynila. Matatandaang 2 taon ding isinara ang mga ito tuwing panahon ng undas dahil sa pag-iingat sa COVID-19. Pero hindi papayagan pagpasok sa sementeryo ng mga kabataang edad 12 pababa. Paliwanag ng lungsod ng Maynila, marami pa kasi sa mga bata ang hindi pa rin bakunado laban sa coronavirus. So yan, no, nakatakda ng buksan itong paparating na undas ang mga sementeryo dito sa Maynila. Matapos nga isara ito ng 2 taon dahil na rin sa COVID-19, ano. So ngayon ay makikita natin may mga ilan-ilan na nag-aayos at nagtutungo dito sa sementeryo, no, para sa paghahanda sa paparating na undas. So mula dito sa Manila North Cemetery, ako si Jonas Sulit, ang inyong teletabloid reporter, walang inatrasang balita.